Kayo ba'y nagbabalak magbakasyon o di kaya'y napadpad kayo sa Cebu at isa kayong beach lover na nais magtampisaw sa malinis at malinaw na tubig dagat? Try niyong puntahan ang uh, ten Best Beaches in Cebu South. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's do this! Tara!
Number one. Sumilon Island, Oslob. Dapat ay tahanan ng isa sa mga nangungunang beach sa Cebu. Ang Sumilon Island ay isang maliit na isla na matatagpuan sa dulong timog ng Cebu. Kilala ito sa malinaw na turquoise na tubig, puting buhangin na dalampasigan, at malalagong halaman. Ang isla ay isa, isa ring sikat na destinasyon para sa scuba diving at snorkeling. Kung naghahanap ka ng pagtakas mula sa pagmamadali at pagmamadali ng buhay sa lungsod, ang Sumilon Island ay isang perpektong lugar para sa inyo. Bumalik at magpahinga sa dalampasigan o pumunta sa paggalugad at hanapin ang iyong sariling maliit na hiwa ng paraiso. Alinmang paraan, siguradong magiging masaya ka sa napakagandang islang ito. Walang alinlangan, ang Bluewater Sumilon Island Resort ay isa sa mga nangungunang beach resorts sa Timog Cebu. Number two. Villarojo Beach, Malabuyoc. Isa sa pinakamagandang beach sa Cebu, masasabi ko, pero wala sa radar ng maraming turista, ay ang Villarojo Beach sa Malabuyoc. Ang baybayin nito ay medyo maikli, ngunit ang tubig ay napakalinaw na makikita mo ang iyong pa paa habang tumatawid. Napakapino din ng buhangin. Number three. Granada Beach Resort, Boljoon. Ang Boljoon ay isang maliit na bayan na matatagpuan sa katimugang bahagi ng Cebu. Kilala ito sa mga dalampasigan at lumang simbahan na ilan sa mga pinakamagandang lalawigan. Ang isa sa mga beach na ito ay matatagpuan sa Granada Beach Resort na matatagpuan mismo sa gilid ng baybayin ng Boljoon. Number four. Pebble Beach, Santander.
Matatagpuan sa tabi mismo ng Liloan Port. Ang Pebble Beach ay isa sa mga pinakasikat na beach sa Santander. Gaya ng ipinahihiwatig ng pangalan nito. Ang dalampasigan na ito ay natatakpan ng mga bato sa halip na buhangin. Ginawa itong isang magandang lugar para magpahinga at tignan ang mga kamanghamanghang tanawin na may hanay na Negros. Mahal ko ang lugar na ito. Noon kapag insomnia ay tinamaan ako na parang isang mapang-abusong manliligaw. Sumasakay lang ako sa bus na patungo sa timog at napupunta dito at nagpapahinga sa dalampasigan hanggang sa oras para bumalik muli sa lungsod. Number five. Tingko Beach, Alcoy. Ang Tingko Beach ay isa sa pinakasikat na beach sa Cebu. Kilala ito sa malinaw na tubig at puting buhangin na dalampasigan. Matatagpuan ang beach sa Alcoy, sa harap mismo ng Mambagi Beach. Isa ito sa mga beach na gusto kong puntahan kung sakaling mag-bus ako mula sa Oslob. Mayroon ding ilang mga resort at restaurant sa paligid. Number six. Sayaw Beach Resort, Barile. Ang Sayaw Beach na matatagpuan sa tabi ng Sayaw Beach Resort ay isa sa mga beach sa Cebu na medyo hindi pa kilala. Ang tubig ay malinis at malinaw, at ang buhangin ay puti na parang pulbos. Ang beach ay medyo tahimik din, kaya maaari kang mag-relax at tamasin ang kapayapaan at katahimikan. Ang Sayaw Beach Resort ay mayroon ding sariling restaurant, kaya hindi mo na kailangang mag-alala tungkol sa paghahanap ng makakain. Number seven. Kasadya Public Beach, Ronda. Medyo isang maliit na bayan sa Timog Cebu. Ang Ronda ay madalas na nilalampasan ng maraming manlalakbay. Ngunit mayroon itong hilig sa beach ng mga lokal. Ibig sabihin, lahat ng bayan sa Cebu ay may access sa beach. Maaaring hindi isa ang Kasadya Public Beach sa mga nangungunang beach sa South Cebu. Ngunit kung isa ka sa mga snob Na manglalakbay na mas gusto ang mga offbeat, maaaring ito ang mag-akit sa iyo. Number eight. Ang beach sa Anahaw Beach Resort, Barili. Isa pang hindi gaanong kilalang beach sa Timog Cebu, ang Anahaw Beach Resort ay matatagpuan sa Barili. Ito ay tahimik na isang sikat na beach resort sa mga lokal. Ngunit ito ay nakatakas sa radar ng karamihan sa mga turista. Ang tubig ay malinis at malinaw, at ang buhangin ay puti at mabato. Ang beach ay medyo tahimik din, kaya maaari kang mag-relax at tamasin ang kapayapaan at katahimikan. nine. Mga beach na walang pangalan sa Oslob. Oo, kilala ang Oslob sa mga whale sharks nito at Tumalog Falls. Ngunit kung nandito ka para sa beach, at ang Oslob ay may napakaraming madalas na natatabunan ng mas sikat na mga destinasyon ng turista. Mag-zoom in ka lang sa Google Maps at makikita mo ang marami sa mga hindi gaanong sikat na destinasyong turista. Ang ginagawa ko ay sumakay lang sa bus at bumaba sa unang Oslob Beach na nakikita kong nakakaakit. Number ten. Ang beach at Fantasy Lounge Cebu, Samboan. Isa pang napakatagong hiyas sa Southern Cebu, ang Fancy Lounge Cebu ay matatagpuan sa Samboan. Ang beach ay naa-access lamang ng mga bisita ng resort na ginagawa itong perpektong lugar upang makalayo sa lahat ng ito. Ang tubig ay malinis at malinaw at ang buhangin ay puti at pulbos. Ang beach ay medyo tahimik din, kaya maaari kang mag-relax at tamasin ang kapayapaan at katahimikan nito.
Thanks for watching. Shamp T V.